Bro, kasi ako, pag ganitong nagkabit, nagkakabit ako, mahal ang singil ko dito bro. No? Kaya sisingilin kita rito bro kasi nahirapan ako. No? So, bigyan mo na lang ako ng pan bro, uh, para hindi naman talo. Uh, dalawang libo bro. Good day sa inyo mga kabiker at purihin ang Panginoon. Hihintayin ko lang yung ka-churchmate ko kasi magpapagawa siya sa akin ng mini driving light. Magpapa-install siya. Buburautin ko siya, no? Sisingilin ko siya ng mahal. Tingnan natin kung ano yung reaction niya. Kasi nag-chat na siya sa akin, papunta na siya dito. Hintayin na lang natin.
One eternity later.
Di ka pasok mo bro! So, nandyan siya mga kabiker, ayun siya sa labas. Naghihintay lang siyang tiyempo na papasok. Ano? Ayan na, lulukohin natin siya, ipaprank natin siya. Talagang pinagtsatsagaan mo tong bicycle mo. Hindi mo ginamit yung Raptors mo eh. Ito.
Yan. Tapos yung dito.
Yung ano, relay. Boss. Oo.
Pati yung dito, nandito pa. Ito. Yan, sinabi na. Tapos yung sa
Bracket.
ito.
Ay, yung, ano yan? Ay, oo.
Sa dito
Yung brake switch. So, yung boss. So, mga kabiker, nakabili siya ng boss. Uh, relay. And then, yung driving light. Ayan. Kompleto na. With balas yan. And then, bumili na rin siya ng brake switch sa may pedal. No, kasi hindi na bumabalik yung one niya. Kaya papalitan na rin natin. So, unahin natin yung mini driving light dito. So, tirahin na natin. Ayan. So, dito natin kakabit sa T M X one five five. No, meron na tayong video nito mga kabiker. Pero, syempre, kabit din natin dito sa T M X. No? Dati pa rin kung ano yung process. So, kabit muna natin. Update ko kayo mamaya pag tapos na. Okay? Yan mga kabiker, no? So, napwesto na natin. Maganda yung pagkapwesto niya dito sa may uh, bracket dito ng T M X, eh, no? Yan. So, ito namin kinabit sa bracket na to. Saktong sakto yung pwesto niya, yan. Ngayon, yung balas, isi-zip tie namin. Pero ang problema dito mga kabiker, kamahal nitong zip tie ngayon. <laughs> <laughs> Mahal tong zip tie, ninety pesos isa. Eh, nakadalawa na siya. Ito, oh, medyo mapapagastos siya ngayon. No? Eh, wala tayong magawa. Yun yung labor. Siyempre, hindi naman pwedeng hindi natin pagbayarin siya. Walang churchmate, ano? Walang churchmate, churchmate dito. Lalo na, yayamanin yung customer. <laughs> Yan, nakapwesto na mga kabiker. I-wirings ko na lang, update ko kayo kung, kasi meron na tayong video ganito, no? Panoorin nyo na lang. And then, same din ng process nito para hindi naman nakakasawa. Okay? So, update ko kayo.
Two hours later.
Yun mga kabiker, okay na siya. Nga lang, nagkaroon problema kami dun sa connector. So, check nyo din yung connectors. Ito, ang bera. Kahit anong, <laughs> kahit anong wirings namin, di namin makita kasi eto, may problema. Nahuhugot na, yan oh, may nahuhugot na. So, dinerekta namin ngayon, sampulan natin sa low muna. Ayan, low. Ayan, then yung high. Okay. Kasi yung connector kanina, yung ginamit namin, bakit di namin makita? Ito pala ang problema. Ano? So, bibili na naman si bro natin ng ganito. Alam nyo, mahal to eh. one eight euro. <laughs> Ayan. So, okay na mga kabiker. Ah, iaayos ko na lang kung mamaya makabili siya ng connector kasi lunch break na. Medyo kakain na kami. Siyempre, bibili siyang ulam. <laughs> Joke. So, okay na. Ayan yung low. So, iayos ko lang yan. Siyempre, sisingilin na natin siya mamaya. Okay. <laughs> So, standby lang kayo dyan. Update ko kayo mamaya. Ikabit ko lang.
A few inches later.
So, ayan mga kabiker, natapos na natin. Ang gusto ni ka-brother ko, kasama ng iilaw ito. Pero pag nakabili daw siya ng switch, ise-separate namin. So, pakita ko lang sa inyo mga kabiker. So, i-switch ko muna yung switch. Ayan, tapos on ko yung low. Ayan. So, yan yung low niya mga kabiker. Kasama yung headlight. Pero, ang maganda rito, pwede nyo ilagay yung supply nito sa stator drive. Pero yan, gusto niya kasama ng nakailaw para malakas daw. No? So, yan yung low, i-high natin. Ayan. So, yun, yan yung high. No? Baka malito kayo yung supply ng ilaw dito. No? Hanapin nyo yung yellow, tapos ikabit nyo yung eighty-seven. So, patay na natin. Okay. So, yun mga kabiker, simpleng-simple lang yung uh, ginawa natin para kay ka-brother ko. Ang yayamanin, tingin <laughs> naman dyan sa camera. <laughs> No? So, syempre, napagod tayo. Kailangan <laughs> natin siyang singilin. Bro, kasi ako, ha? Bro, kasi ako, pag ganitong nagkabit, nagkakabit ako, mahal ang singil ko ganito, bro. No? Kaya, sisingilin kita rito, bro. Kasi, nahirapan ako. Aww. No? So, bigyan mo na lang ako ng pan, bro. Ah, para hindi naman talo. Ah, dalawang libo, bro.
Walang tawad dun, bro.
Hindi bro, ano na yun eh. Ah, mura na yun, mura, mura. Kasi, kuwan naman yun, ha?
Good.
Sigurado ka. Ikaw bro, kung napipilitan ka lang, pero kung ibibigay mo, di okay. Di goods, okay. Di goods. No. So, yung sa battery, nakita mo naman.
Okay. Okay.
Talagang bibigay mo sa akin yan, bro.
Okay.
Ha? Talagang bibigay.
Sabihin mo na.
Tingnan yung mukha niya.
Ayaw, ayaw pa yatang, ayaw kunin, ayaw kunin.
Sige bro. Ay, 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 sige, sige.
<laughs>
Bro, thank you ah. Malaking bagay ito. <laughs> Oh, kasi kung gusto nyo magpakabit ni driving light sa akin lang, murang-mura lang two thousand. Okay lang bro ah. Hindi naman nalulungkot. Sige. Uh, testing ulit bro. Uh, ayun.
Ayos. Ay.
Ayan. <laughs> Parang, parang ang lungkot mo. Parang ang lungkot mo.
Off natin. Oh, okay na.
<laughs>
Okay na.
So okay lang to bro. May, mayaman ka naman eh. No? Thank you ah. Ayos, two thousand uh, bayad ni bayad ni ka bro ko. Salamat ka bro. Uh, Siyempre pag mayayaman, eh, singilin nyo ng malaki. Pero kasi napagod ako eh. Walang churchmate, churchmate dyan talaga. Okay bro. Yun lang mga kabiker. Uh, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like and share and subscribe. And then click nyo na rin notification bell. At doon sa mga kabiker ko na nag-avail ng transmission diagram, salamat sa patuloy na pag-order nyo. Uh, so kung gusto nyo pong umorder ng transmission diagram, Honda brand lang, no? May T M X tayo, Supremo, X R M one two five, uh, T M X Alpha one two five, X R M one ten, yan. C seventy, meron tayo niyan, no? So, salamat ka bro sa ano, medyo tahimik. <laughs> It's a prank! <laughs> Nakikita ko yung lungkot ng mukha niya. two hundred lang bro. <laughs> Kalungkot ng mukha niya, parang ang laki ng labor naman ito ah. Sa labas na lang sana. <laughs> Wala ka pa atang two hundred.
Eh, ito, ito pa.
So, yun lang mga kabiker. Uh, iabot niya lang. Thank you for watching.
Ito po.
God bless.